So yun mga mixing, ayan, meron tayong titimplay na naman mga mixing na nagbimikos-mikos tayo. Ayan, yung kulay black na Grand Starex mga mixing sa Hyundai. Ito yung kulay na titimplay natin mga mixing. May pa-black. So titimplay natin guys. Panoorin niyo ako hanggang dulo. So tara guys, timplay natin. So yun mga kamixing, ito yung pangahalo natin. Ayan. So blue, black mga kamixing, saka green pearl, violet pearl, coarse white pearl, ayan. Saka ultra fine white mga kamixing. one, two, three, four, five. Yung lima na yan guys, paghalo-haloin natin. So tara guys, timplahin na natin.
So yun mga kamixing, nalagay na natin yung black. Ito na yung mga panungula ilalagay natin mga kamixing. Yan. First oil. Then sunod natin yung pearl green mga kamixing. Ayan. Sunod natin tong pearl violet mga kamixing. Ayan. Then tong ultra fine white mga kamixing. Ayan. Patakan natin siya. Ayan mga mixing. So mikos-mikos na natin siya mga mixing. Ayan. Haluin lang natin siya ng maigi mga mixing. Ayan. So titingnan natin kung okay na siya mga mixing. Ayan. Yung tinimpla natin. Tatapat natin dito sa black na sample mga mixing. Ayan. So light pa tayo mga mixing. Titingnan nyo. Ayan mga mixing, light na tayo ng konti. Ayan mga mixing. Ayan. Ayan guys, oh. Medyo maputi na tayo. So lalagyan natin ng black mga mixing. Ayan. Ayan. So kayuran muna natin yan mga mixing para mamikos-mikos na natin tong ano. Ayan guys. Ayan guys, oh. Yung kulay black na hinalo natin kanina. Para may mga pearl pearl na siya guys, di ba? Ayan. So haluin lang natin mabuti yan mga mixing. Then titingnan natin siya guys. So titingnan natin siya guys. Ayan. Ayan guys, oh. Papakita ko sa inyo guys. Ayan. Ayan. Iano natin yung camera natin guys. Ayan, para makita nyo kung okay na. Pero okay na ito mga mixing. Ayan oh. Okay na siya mga mixing.
Mga mixing, ayan, natimpla na natin yung Grand Starex na kulay black mga mixing. Ayan, may ka-black. So kung mayroon kayong natutunan mga mixing sa pagtitimpla natin, comment lang kayo mga mixing at pakipollow nyo na rin ako. Okay, like, share naman ang ating mga video. So maraming salamat mga mixing. Bye bye mga mixing. Bye bye.